Namamagang paa. Ang damong ulad-ulad ay may kakayahan na manlunas ng manaso, pamamaga dulot ng uric acid, rayuma at arthritis. Ang sariwang katas nito ay mabisang gamot. Dikdikan ang dahon nito at katasin ang langis at ipunas kung saang parte ang iyong pamamaga ng paa, kamay o saan man sa iyong katawan, at ang kanyang ugat ay pakuluan ito at ang inumin sa umaga, tanghali at gabi, araw-araw hanggang gumaling ang pamamaga. At kung ikaw naman ay may ubo, sariwang katas din ito ang inumin mo. Sa matanda, 3 kutsara hanggang 5 kutsara sa umaga at gabi, araw-araw.